Hirap, sakit at hinaing na anak mong ginigiliw. Siya nga ang haring tunay, Diyos na walang kapantay, hukom sa sandaigdigan. Pumayag ang di sumubay sa pita ng panahon.
Para madali tayo mag-exit. Para madali tayo mag-exit.
Kasalanan, pinako ni Kristong banal, ang kay Pilatong hatulan. Siya'y hindi nag-apela.
Ang prosesyon ng paglilibing kay Hesu Kristo.
Ang pagkabayubay ni Jesus sa krus. Inilabas siyang pasan ang kanyang krus papunta sa lugar na kung tawagi Dako ng Bungo, Golgota sa wikang Hebreo. Doon ay ipinako siya sa krus kasama ng dalawa pa, isa sa gawing kanan at isa sa kaliwa. Gumawa si Pilato ng isang karatula at inilagay sa krus. Ganito ang nakasulat: Si Jesus na taga Nazaret, ang hari ng mga Hudyo. Panginoong Jesus na ipinako sa krus, kaawaan mo kami.
Krus de Guia, ang pagkamatay ni Jesus sa krus. Alam ni Jesus na naganap na ang lahat ng bagay, kaya't upang matupad ang kasulatan ay sinabi niya, "Nauuhaw ako." May isang mangkok doon na puno ng maasim na alak. Inilubog nila rito ang isang espongha, ikinabit iyon sa isang tangkay ng isopo at inilapit sa kanyang bibig. Pagkatanggap ni Jesus ng alak, sinabi niya, "Naganap na." Iniyuko niya ang kanyang ulo at nalagot ang kanyang hininga. Panginoong Jesus na namatay sa krus, kaawaan mo kami.
San Longinos. Si San Longinos ay pinaniniwalaang nagsibat kay Jesus matapos itong mamatay sa krus. Pumunta nga roon ang mga kawal at binali ang mga binti ng dalawang ipinako kasama ni Jesus. Ngunit pagdating nila kay Jesus ay at makitang patay na siya, hindi na nila binali ang kanyang mga binti. Subalit sinaksak ng isang kawal ang tagiliran ni Jesus sa pamamagitan ng sibat at agad lumabas doon ang dugo at tubig. San Longinos, ipanalangin kami.
Na ang haring tunay, Diyos na walang kapantay, upang sa
La Pieta, ito ang imahe ng mahal na Birheng Mariang nagdadalamhati. At sa kanlungan ay kalong ang bangkay ng kanyang kaisa-isang anak, si Jesus na tumubos sa kasalanan ng sanlibutan. Matapos ibaba sa krus, pinagpapalagay na inabot ang bangkay ng Panginoon sa kandungan ng kanyang mahal na ina. Hango ito sa Pieta na imahe na likha ni Michelangelo na matatagpuan sa Vatikano. Panginoong Jesus na kandungan ng mahal na ina, kaawaan mo kami.
Mater Angustia. Mater Angustia, na ang kahulugay inang nananangis. Ito ang pagpapakita ng isa sa mga mukha ng pagdadalamhati ng mahal na Birhen, na kaalinsabay ng pagdadalamhati, pagdurusa at sakit na kanyang nararamdaman ay ang pagninilay-nilay o pagbubulay-bulay ng lahat ng mga pangyayaring ito sa kanya at sa kanyang anak na tumubos sa kasalanan ng sanlibutan. Mater Angustia, ipanalangin mo kami.
Hanggang matapos ay iyakap ang krus at tinangis ang tinubos sa sarili niyang loob. Sa kabila ng krus, pinasan ni Jesus ay agad na basu-baso.
Walang problema, Father. Meron sa bahay.
Santa Cruz, ang banal na krus ay isa sa pinakamamahal na simbolo ng pananampalatayang Katoliko, sapagkat ito ang instrumentong ginamit ni Jesus upang iligtas ang tao sa kasalanan. Ang dating simbolo ng kahihiyan, pagdurusa at kamatayan ay naging sagisag ng pagmamahal, pag-asa, buhay at lagga at ganap na kaligtasan. Panginoong Jesus na nagtagumpay sa krus, kaawaan mo kami.
Ay o karangalan ng tanan, O bunsong minamahal ko, Maganda kong bagong tao, anong salang nagawa ko? Oh, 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 at nagawa
San Nicodemo. Si San Nicodemo ay isang miyembro ng Sanhedrin, grupo na namamahala sa mga Hudyo. Siya ang nagtungo kay Jesus upang makipag-usap isang gabi. Nabanggit din siya sa Ebanghelyo ni San Juan na isa sa mga tumulong sa pagsasaayos ng bangkay ng Panginoon. Kasama si Jose ng Arimatea, nagdala siya ng isang daang librang langis ng pinaghalong mira at aloe upang ipahid sa bangkay ni Jesus. San Nicodemo, ipanalangin mo kami.
At kay sinong magdadala kahit hindi nalason sa
Si San Jose ng Arimatea ay isang mayamang taga-Arimatea na isang ginagalang na kagawad ng Sanhedrin. Isa siya sa mga tagasunod ni Jesus, ngunit palihim lamang dahil sa takot sa mga Hudyo. Matapos mamatay si Jesus, hiling niya kay Pilato na ibaba ang bangkay nito sa krus upang ilibing. Binalot si ni Jose ang bangkay ni Jesus ng bagong kayong lino at inilibing sa sariling libingan na inuka sa bato. San Jose ng Arimatea, ipanalangin mo kami.
San Lazaro ng Betania, kapatid ni Santa Marta at Santa Maria na pawang mga taga-Betania, siya ang isa sa matalik na kaibigan ni Jesus. Labis na ipinagdalamhati ni Jesus ang pagpanaw ni Lazaro. At kahit na apat na araw nang nakalibing si San Lazaro, kanya itong tinawag mula sa libingan, "Lazaro, lumabas ka." Gayon nga, lumabas si Lazaro. Marami ang nakasaksi dito at sumampalataya kay Jesus. Tangan niya ay kayong lino, simbolo ng ginamit na pambalot nang siya ilibing. San Lazaro, ipanalangin mo kami.
Kung kong hininga, hapis na ng kapalaran. Dali-daling pinalakad iyong mga Mararahas, bago'y lubhang managhirap.
Santa Marta ng Betania. Sa Biblia, unang nakilala si Santa Marta na taga Betania sa Ebanghelyo ni San Lucas. Tumuloy sa kanilang tahanan si Jesus at inilarawan si Santa Marta na abalang-abala sa paghahanda ng makakain. Samantala, itinuro ni Jesus kay Marta ang higit na mahalagang dapat na pinagkakaabalahan sa buhay, ang pagpapayaman ng sarili sa salita ng Diyos. Santa Marta ng Betania, ipanalangin mo kami.
Oo naman sa lansangan, may nakita siyang inang babaeng luha-luhaan. Na pawang nalulumbay, siya ang tinatangisan. Tila bagang nangusap din si Jesus na buo natin ay aniya.
Santa Maria ng Betania, kapatid nina San Lazaro at Santa Marta, nang si Jesus ay dumalaw sa kanilang tahanan, naupo siya sa may paanan nito upang makinig sa kanyang itinuturo. Tangan niya ang isang alabastro at kanyang buhok, dahil matatandaan nang magbalik si Jesus sa Betania na kung saan isang hapunan ang inihanda para sa kanya. Kumuha si Maria ng isang sisidlan ng mamahaling pabango galing sa katas ng dalisay na nardo at ibinuhos sa mga paa ni Jesus. Pagkatapos, pinunasan niya ito ng kanyang buhok. Santa Maria ng Betania, ipanalangin mo kami.
Pumayag at di sumuway sa pita ng mga untang. Ang buo mong kasalanan, inako ni Kristong tanan, bangkay pinatang
Santa Veronica. Si Santa Veronica, ayon sa tradisyon, ay kilala bilang ang babaeng nagbigay kay Jesus ng birang na pamunas habang binabagtas ng Panginoon ang daan tungo sa Kabal- Kalbaryo. Ang birang na ito ay matatagpuan sa Roma, Vaticano at itinuturing na isa sa mga pinakamahalagang alaala ng simbahan. Santa Veronica, ipanalangin mo kami.
At malubhang nakaragdag ang sala ng taong lahat. At pati si Jesus nang maaga nang matapos ay kinang
Santa Maria, ina ni Juan Marcos. Si Santa Maria, ina ni Juan Marcos, ay isang babaeng disipulo ng ating Panginoon. Pinaniniwalaang siya ang may-ari ng bahay na pinagdausan ng huling hapunan ng Panginoong Hesukristo at ng bahay kung saan tumuloy si San Pedro matapos itong patakasin ng isang anghel. At bilang simbolo nito, hawak niya ang isang kalis. Siya'y ina ni Juan Marcos na isa sa mga tagasunod ng Panginoon, na isa sa apat na ebanghelista. Santa Maria, ina ni Juan Marcos, ipanalangin mo kami.
Nagniningning ang katawan at halos di makayanan. Sa ikaw sa siya'y kalalang humahatag tanaw-tanaw. O bunsong minamahal ko, maganda kong bagong tao, anong salang nagawa ko? Oh, at ikaw ay ginanito, di ko nga ba ang totoo? Iyang krus na iyong pasan, bunso ay iyong biniwan, at tila ay kahalinlan.
Ako kaya'y mabubuhay sa lagay mong ng iwan. Ang kay Simong pagdadala kahit hindi nalapit
Santa Maria Cleofe. Si Santa Maria Cleofe ay asawa ni Cleopas, na kapatid ni San Jose, na ama ng ating Panginoong Hesukristo. Ina ni Apostol Santiago Menor at Apostol Judas Tadeo. Siya ay kasama ng mahal na Birheng Maria sa paanan ni Hesukristo nung ito ay nakapako sa krus. Tangan niya ang isang walis, simbolo ng kanyang ginagampanan sa paglilinis ng paglilibingan kay Jesus. Isa siya sa mga babaeng nakasaksi sa pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Jesus. Santa Maria Cleofe, ipanalangin mo kami.
Binabagag, tinatiis, naawasin, at nahapis nang makita at masilip ang luhang titig ng sakit ng dugo at madlang pawis. Ipinahid na pagdapa, birang niyang dala-dala, loob ay kabakaba. Buntong hininga.
Santa Salome. Si Santa Salome ang asawa ng mangingisdang taga-Galilea na si Zebedeo. Siya rin ang ina ni na Santiago Mayor at San Juan Apostol. Si Santa Salome ang nagmungkahi kay Jesus na itabi ang kanyang dalawang anak sa kaharian nito, isa sa gawing kanan, isa sa gawing kaliwa. Tangan niya ang insensaryo, simbolo ng kanyang ginagampanan sa paglilinis ng bangkay ni Jesus. Isa siya sa mga babaeng lingkod kay Jesus, saksi ng pagpapakasakit, pagkamatay, at muling pagkabuhay ni Jesus. Santa Salome, ipanalangin mo kami.
Ako kay naalusan ng Pawis at dugong tunay. Doon naman sa lansangan ay nakita siyang ilang babaeng luha-luhaan. Pila na tayo doon mamaya kasi Na pawang nalulumbay, siya ang tinatangisan.
Doon na lang, makisindi na lang tayo.
Usapin, si Jesus na po natin ay aniya
Santa Juana de Cusa. Si Santa Juana ang esposa ni Cusa, nakatiwala sa palasyo ni Herodes. Isa si Juana sa mga babaeng pinagaling ni Jesus at bilang ganti, hindi niya pinagkait ang kanyang kayamanan upang tumulong sa ministeryo ni Jesus. Tangan niya ang kumpol ng mga alahas, simbolo ng kanyang kayamanan na ginamit sa pagtulong kay Jesus at mga apostol.
Tara na. Pila na tayo doon. Tara na. Kaya na.
Santa Juana de Cusa, ipanalangin mo kami.
Naghihirap na totoo ang buong iniobero. Bago galing na magtanong at malayo.